Hi guys! Ito nga pala yung seven eleven dito sa Canada. Alam nyo ba na sa seven eleven ako unang nagtrabaho dito sa Canada? Dumating ako dito sa Canada noong two thousand fifteen at nanirahan kami sa maliit na town ng Chetwynd, British Columbia. At doon din ako nakapagtrabaho sa seven eleven doon at mayroon din yun na gasoline station. Masaya yung naging experience ko sa pagtatrabaho ko dito sa seven eleven noong nakatira pa kami sa isang small town sa British Columbia. Nung una, syempre, mahirap dahil bagong salta ka pa lang dito sa Canada, lalong-lalo na kapag ka hindi mo masyadong naintindihan yung English ng mga customer. Paano kasi masyadong mga islang yung mga customer namin noon, lalong-lalo na kapag bibili sila ng yosi. Sa dami ba naman ng produkto ng seven eleven, hindi mo na tuloy alam kung ano ang bibilhin ng customer. Pero syempre, sa una lang yung mahirap, pagkalipas ng mga dalawang linggo, ayan, syempre, kayang-kaya na natin at nakikipagsabayan na tayo sa kanilang mga paislang-islang. Sobrang daming mabibili sa seven eleven, lalong-lalo na yung mga hot foods nila. Ito yung mga gusto ko dito dahil niluluto talaga nila ito ng mga fresh. Paborito kong binibili dito yung mga chicken wings nila na may mga kasamang potato wedges. At in fairness, masarap din ang pizza ng seven eleven guys at murang-mura pa. At syempre, yung mga Slurpee ng seven eleven, laging blockbuster yan tuwing summer. Naalala ko noon nung nagtatrabaho pa ako sa seven eleven, lagi nga kaming nauubusan dahil napakarami naming suki na bumibili ng mga Slurpee. Pati na nga rin itong mga pamangkin ko ay panay punta dito sa seven eleven. Paano, kapitbahay lang nila ang seven eleven. Sobrang laki na nga ng pinagbago ng seven eleven ngayon. Tignan nyo nga itong mga coffee machines nila, ang gaganda talaga.
Wow, bongga na ang, ang seven eleven ngayon. Oh. Ayan oh, wow. Saan ba yun? Ah, ito yung cream, tsaka ano. Oh. Kaya nga ikaw din ang gagawa.
Wala silang baso.
Put the ice first. Ayun. Put the, I don't know how to use this one.
Just put the ice first.
Ice first here?
Yeah.
This one?
Beauty.
Ay!
You need to hold the button.
Hold the button daw.
Is this ice?
Yeah.
This one? Oh, oh my God. <laughs> I, it's, you know what? Like eight years ago, I worked in seven eleven in back in B C. Everything is new now.
We have this whole store is new.
Be- before it's not like yeah.
It just opened two, three years ago.
Oh yeah. Everything is, you know, <laughs> it's good.
Yeah,
Machine are, yeah. My God.
And, Uh, just place your cup and uh, select any ice.
Here? Okay.
Latte, cappuccino.
I like the mocha. There's no ice.
Mocha is really good.
This one, ice mocha. I like that one.
May mo ice. Ano?
Ayun, ice mocha. Wala ice mocha. Masarap yung coffee with chocolate.
Ah.
You know, we have the coffee beans over there.
Yeah.
It blends itself and it gives you fresh coffee all the time.
Oh, oh. All the time. Oh my God. Before we always pour the put the coffee on the basket, the old time before, like eight years ago.
Yeah, before
Yung
Yeah.
it was like even my previous store, we used to make it every two hours.
bitbitan.
Every two hours, yeah. And we always mark the pot with the <laughs> with the marker before, yeah.
So wala, so, so wala na yun, no? That date, that time. Di wala na yun, no?
Ah?
Wala na yun.
Wala na, yeah. Wow.
Oh.
And there is like no sugar in that.
This one is good?
If you want fresh sugar, it's there is only hot chocolate, which is like sweet already.
Ah, yeah, yeah. Oh. Yeah, hot chocolate and coffee, yeah. This one is good. Okay. Hey, how many did you get there? I'm gonna pay first.
Small.
Okay, this is, and I'll give
Apat kasi yung kay Miggy.
See, bili ka ng scratch. Di ba paborito ko yung scratch dati? Magkano ba yung in-order mo kay Miggy? Sabihin mo, Church.
Ando not yet. Later na, pag-order. So this one and four small uh, Slurpee.
you uh, have the number.
Oh, oh, you have only one corn dog?
I can cook more.
Yeah, maybe we buy how many? Four?
That is two four. Ah, what is?
There are two for five, and you will get three
Two?
Two four.
wedges with that too.
Ah, yes. Okay, we'll get how many? Four.
Four?
Yeah. Yummy. Mga bata. How is it?
Yum.
Eat the corn dog. Yummy, the corn dog. And
Ay.
kasi ang may arum abusado ra.
Ah, wala ko pre.
Mm, nasama pre. Masarap isawsaw yung wedges sa, mm, sa ranch.
Pero, you like it?
Ito kainin nyo.
Huh?
Hey, here, you eat the wedges.
You're done? Save it for later, ah?
Mm.
Oh, this one, a garbage.
It's okay. You first.
This one is kamote.
Amay, ipalagay mo isa niya mo ay. We will sikot sana the ranch. Masarap yun, tin. Kaangalay sakitin. Tada ka na nun. <laughs>
Busy. Mm, masarap.
Hmm, balo nyo to, di ba? May, kasi walay oras to, man. Or ibanta dala. May potato wedges. Kita tansyam laba no pigari i-write off mo.
Ayan guys, pauwi na kami ng bahay. Hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw. Huwag niyo kalimutan i-follow ang ating Facebook page, like and share. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Have a nice day! Bye guys!
Seven o'clock. Anong oras na? Seven?
eighteen thirty-six, seven thirty.
eighteen thirty-six. six thirty. <laughs> Hindi marunong.